Hello, hello mga Cubs! We're here in Paris, France! Good day and God bless everyone! Andito nga kami ngayon sa City of Love, ang Paris. French ang language dito, kaya naman nakakatuwa pag kinakausap ako ng mga French. Ang saya lang sa tenga. Ako nga po pala si Jenny, isa po akong nurse sa Ireland. Sa pagtsatsaga at pagsusumikap, unti-unti ko natutupad yung mga pangarap ko na gustong gawin sa buhay. This is Zoe, siya po ang aking anak at siya po ang aking travel buddy. Napakasaya niyang kasama, mahilig mag-travel at na-appreciate niya lahat ng ginagawa namin. Ito na nga at pupunta kami sa city kung saan nakatayo ang Eiffel Tower. Kasama po namin ang aming kabalen na si Ate Marilyn Caligya Paruli. Ang masasabi ko lang ay merci beaucoup ate at nag-enjoy kami dito sa Paris. Dakala salamat po! Hayan na nga at nakasilip na ang pinakatuktok ng Eiffel Tower. Nakikita at natatanaw niyo ba? Here are the buildings bago ka makarating dun sa Eiffel Tower. Ang ganda ng designs at matibay dahil daw nami-maintain nila ito ng husto. Malinis din ang paligid. Kung wala kang sasakyan, mayroon ding mga tour bus na tinatawag. Pwede kang ilibot sa buong Paris. Need mo lang siya i-book. Wow, 'di ba? Napakalaki ng Eiffel Tower. Manghang-mangha ako sa structure at size niya. Alam ng marami na ang Paris, which is ang capital ng France, ay sentro ng art, culture, at fashion sa buong mundo. Kaya naman palaging maraming tao or turista ang pumupunta dito. Dahil nga naman sa yaman ng sining at kultura nila, 'di ba? Marami talagang maipagmamalaki. Hindi ko na nga na video at kumain kami sa tapat mismo ng Eiffel Tower. Napakasarap ng croissant o croissant sa English. The best ang hot chocolate din dito sa Paris. Pumunta na nga kami sa tower at nagpictorial muna kami. Nakapag-book na kami ng ticket pero evening pa lang namin makukuha at maakyat ang tower. Pumasyal nga muna kami sa iba habang nag-aantay. Habang nagbabiyahe nga kami ay nadaanan namin itong Notre Dame. Close nga ito at this time pero siguro open na siya ngayon. Nakakamangha talaga ano. Sumaglit din kami kung saan nakalagay ang portrait ni Mona Lisa. Napakaganda ng Paris. Tumuloy na nga kami dito sa Disneyland. Wow, di ba? Kaso nga lang maulan at medyo kulang yung time namin ng anak ko. So bumili na lang kami ng mga souvenir. Medyo nasad siya pero babawi na lang next time. Dadalhin nga namin ito ni Zoe sa Ireland. Ang ganda at maraming pagpipilian. Madami ding mga Disney products na nandito. So the advice is kung ano lang talaga yung pinaka nandito sa Disneyland na hindi mo mabibili sa labas, you better have it here at bilhin para ma-enjoy nyo.
Hala, time na nga para pumasok sa Eiffel Tower. Eto na nga po pala, nandito na kami sa second floor kung saan makikita mo ang mga nag-iilawan na parang Christmas lights sa buong building ng Eiffel Tower. Matatanaw mo yung buong Paris din. Lalo na siguro kung nasa third floor, kaso sarado. Enjoy na enjoy na nga lahat ng tao dito at naghihiyawan kasabay ng mga ilaw. Sobrang satisfying. Pag wala na yung mga umiilaw, nasa yellow at blue na lang ang color ng building. Sa pinakababa nga nito, makikita mo kung gaano kapulido ang pagkakagawa ni Gustave Eiffel na siyang engineer ng building na ito. Ay, wapen! Hindi ko in-expect ganito siya kalaki. Ang ganda, diba? Thanks for watching, guys! Babushi!